Tambay, malnutrisyon, hindi makabili ng pangangailangan. Ang lahat ng iyan ay ang resulta ng kahirapan. Ngunit ano nga ba ang kahirapan? Ang kahirapan ay tumutukoy sa kalagayan ng isang tao na walang maayos na tirahan, walang isang halaga ng mga pag-aaring materyal o salapi. Ang kahirapan ay hindi lamang problema ng Pilipinas, kundi problema din ito ng buong mundo. Ayon sa aming pagsusuri, masasabing ang Pilipinas ay isa sa mga bansang nakararanas ng matinding kahirapan. Isa sa mga dahilan o sanhi ng kahirapan ay ang hindi pagkakaroon ng sapat na edukasyon at kakulangan sa oportunidad ng trabaho. Narito ang ilan sa mga epekto ng kahirapan na maaaring makita o maranasan. Ang mga taong nasa kahirapan ay madalas na napipilitang kumalap ng kabuhayan sa pamamagitan ng pangongolekta at pagbebenta ng basura. Ito ay nagsisilbing hanap buhay. Pangalawa, walang makain. Isa sa mga pinakamasaklap na epekto ng kahirapan ay hindi pagkakaroon ng sapat na pagkain. Ito ay nagdudulot ng malnutrisyon at iba pang mga sakit na nagiging sanhi ng pag... Pangatlo, kawalan ng maayos na tirahan. Ang kawalan ng maayos na tirahan ay nagdudulot ng pisikal, mental at emosyonal na panganib. Pang-apat, pag-iral ng krimen. Ang pag-iral ng krimen ay madalas na nangyayari sa mga mahihirap dahil sa hirap ng buhay, nakakagawa sila ng di kaayang-ayang mga gawain, kagaya ng pagpatay. Ang isa sa mga natatanging solusyon sa kahirapan ay ang pagtatapos ng pag-aaral. Dahil dito tayo natututong magsulat, magbasa, at higit sa lahat ito din ang susi ng tagumpay. Pagdating naman sa pamahalaan, ang maaaring gawin ng gobyerno ay palawakin ang kanilang mga scholarship program upang mas maraming mahihirap na estudyante ang makapagtapos ng pag-aaral. Ito ay lubos na nakapagbibigay ng oportunidad sa mga kabataan na magkaroon ng magandang kinabukasan. Ako po si Alex J. Rafol ng ikalimang grupo na nag-iiwan ng acronym na L S H I M. Lahat ng suliranin sa ating lipunan ay may hakbang upang matugunan. Tuloy lang sa buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.